Ito ang aking kwento. Makakapanood kayo ng masasaya, nagluluto, namamalengke, naggagala, nagro-road trip kung saan-saan. At ang pangarap ko, mabigyang saya ang aking pamilya at ang aking mga manonood. Kaya tara na mga kabiyahe.
Right, so ayun mga kabiyahe, sakay na tayo sa bangka at punta tayo doon. Punta na tayo sa kanila. Sakay lang tayo ng bangka. Ito yung bangka sasakay natin. Iya! Ah, yan. Laki, laki ng bangka oh. Bali ito. Ay. Patawid na nga tayo sa kabila, doon sa recreation. At naghihintay yung mga kasama natin doon. Kaya lang talagang napakalamig. Umuulan pa <laughs> mga kabiyahe. Grabe. Woo. Lamig ka ba? Ano? Tayo nandun kanina eh. Ayan. Tapos, yun nga, dahil nga sa pinapunta na tayo ni boss at doon na daw tayo kumain. Kita-kita na lang tayo pagdating doon mga kabiyahe. May mga nag-ano pala doon, no? May nag, ano, nagpi-picnic. Ayun, may mga sasakyan. Pwede pala maglagay, magdala ng sasakyan doon. Ayan, no? Oh, diba? Dito. Pwede pala mag-ano ng sasakyan doon, no? Ayun. May mga kubo. Siguro pwedeng i-rent yung kubo. Ano? Ah. Ay. Nice. Laki, laki nung ano, laki nung bangka. Siguro mga mga forty kasya rito. O forty kasya rito siguro. Tapos may mga ano rin sila. Ayan, may mga nakasabit na na life jacket niya. Gawa nga ng naulan, no? Ito yung mga service boat nila, oh. May malapad din pala silang service boat. Ayan.
Caliraya Resorts Club Incorporated. Ito tayo. Huh, lamig ka ba? Grabe, lamig. So, ayun. Club. At ito na nga mga kabiyahe, ito yung mga activities na pwedeng gawin dito mga kabiyahe. So syempre yung mga ano. At tayo ay ikot-ikot tayo rito mga kabiyahe. So ipapakita ko sa inyo yung kagandahan ng recreation. Ayan. Sa U E C po. Opo. Opo. Ayan. So ito, may service din pala rito. Pagka gusto niyo na ano, uh, sumakay, meron.
Ayun yung swing, giant swing. Tapos ito yung magbabike ka doon sa cable. <laughs> Ayan. Sila kuya yung kasama natin dito. Ayan. Okay. C I C. Ganda oh. Maganda rin pala yun, no? Ano, maganda. Maganda ng mga ano rito, amenities dito. Tapos swimming pool, function room. Nasaan? Yes!
Kakain ka na.
Ha?
<laughs> Akit ka pa dun sa taas.
Kamusta?
Okay lang.
Saan tayo? Ikaw? Saan kayo?
Magbabantay ako ng mga gamit eh.
Ah, bali doon, doon ako pupunta.
Ah, diretso ka lang. Tapos akit ka gano'n.
Diretso.
Makikita kang court, akit ka pa gano'n.
Okay, sige, sige. Thank you.
Eh, makikita pa yung mga hagdan-hagdan doon. Sa pinakatuktok.
Ah, sige. Nandun si Jazz.
Ano si Jack?
Okay, sige, sige. Thank you. So, ayun mga kabiyahe na. <laughs> Shoutout kay Gwen. At buti, nakita tayo. At ito na nga. Gawa nga nang papunta tayo doon sa reception. Dito na tayo kakain ng tanghalian. Gawa ng sabi nga ni boss, ay dito na daw ako kumain. Ay, tumatawag lang. So, ito yung court. Ayan, tapos may hagdan daw. Doon tayo sa hagdan. Ayan. Malaki rin pala mga kabiyahe. Tapos meron siyang mga ano. Ayun muna kayo. <laughs> Shout out kay Tito Pogs. Ayan. Boss! <laughs> Thank you po. Ayun, punta lang tayo doon mga kabiyahe. So, kita-kita na lang tayo pagdating doon maya. Maya maya. Wow. May court din pala. So, ayun, may, <laughs> may balon, no. Ayun. Tapos ayun yung lapel, yung rappel. Yung mga gustong mag-rappelling. Ayan. Swimming pool. Ang dami, ang dami palang mga gagawin dito mga kabiyahe. Basta po yung ano ng U A C. Ah, Sige. Thank you po. Sige po. Ayan. Ay. Akit pa tayo. Ha. Tama nga, tama nga ang sinabi <laughs> ni Gwen. Ihanda ko ang aking tuhod. Ihanda ko daw ang aking tuhod. Gawa ng sa akyatan. <laughs> Whew. Pero ganun pa man, pero kung ganito naman yung ano, yung makikita mo, 'di ba? Kahit mapagod ka, ay ayos lang.
Ayan. Ang taas na oh. Ang taas na mga kabiyahe. Taas na. Ay. Tayo. Napalaban nga ang aking tuhod. Ay. Ma'am, saan po yung ano ng U E C?
Kaya saan ba yung ano ng ano? Kaya dito niyo punta ng
Two thousand years later.
So ayan, dahil tapos na nga tayo kumain. At eto, pababa na ulit tayo mga kabiyahe. Ay. Dito, sa taas, kitang kita. Mm. Hey, may ano din pala sila, may wave pool, earth ball, slide Pinoy, kiddie pool, swimming pool, tsaka mud slide. Yun yung mga activity na pwede nyong gawin dito sa ano pala, sa Caliraya Resorts Club. Ah, ayan. Yun. Whew. Ang ulan pa rin mga kabiyahe. Ito yung, ayun yung ano nila, yung swimming pool nila. Ayan. Ah, siguro dito yung ano nila, yung wave pool kasi yun oh, mga wave pool nila. Oh. Oh, di ba? Wala si Jazz. Ah, right. So yun, ah, diretso, balik na ako sa sasakyan.